Patay ang isang 22 anyos na motorista matapos na maaksidente ang minamanehong motorsiklo sa Barangay Digdigon, Goa, Camarines Sur, mag-aalas 12 ng tanghali kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Che, residente ng Barangay Pinaglabanan, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng Goa Municipal Police Station, nawala ng kontrol sa kanyang motorsiklo ang biktima hanggang sa tumilapon nito sa irigasyon na nagresulta sa mga tinamo nitong sugat at kanyang pagkalunod.
Mabilis yung takbo niya kasi yung sasakyan niya pababa galing doon sa may bundok. And then ang daanan is may mga tawag niya yung kurbada, kung saan po siguro nahalata ng driver na parating na siya doon sa may kurbada ay bigla siyang nagpreno, ginamit yung preno yung nasa unahan ng motorcycle at doon na nga siya sumampa doon sa kanal na maraming tubig na kung saan doon na nga siya binawian ng buhay.
Hindi rin umano agad na napansin ang biktima dahil sa liblibang lugar at walang kabahayan.
Kung mayroon sanang dumaan na tao o sasakyan at makita siya, pwedeng naisalba pa siya doon sa pagkamatay niya. Talagang tao doon na dumadaan, bibihira siguro. At yun nga, halos mga 30 minutes na siguro siya doon na nalunod doon sa lugar, sa kanal.
Patuloy naman ang pagpapaalala ng PNP sa mga motorista na mas doblehin ang pag-iingat lalo na sa mga delikadong bahagi ng kakalsadahan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.